Hello mga idol. Magandang gabi sa inyo lahat. Nagpipit kami ng ano, nagkakalog yung camshaft eh. Ano to, yung tantyameter. Bahala na yung mga basher. Naghahasa kami ng bearing cap. Ano lang naman to eh. Wala man tong bearing. Cap lang siya. Alloy. Kalog na kasi to. You know. Narinig nyo? Para siyang ano, diesel kung umandar. Kaya hinahasa namin. Hindi, lihahin mo pa. Ay, tapos na tayo dyan, no?
Double check na.
Hindi, sobrang kapal ng pansukat natin. Matahanap ka ng ano, yung plastic na pambalot ng notebook.
Ganun.
O yung mas manipis. Makapal yan eh. Ano kasi ito eh, oh. 0.03 ito eh. Masyadong ano, makapal
Torque muna.
yung aming pansukat. Nagtotorque kami. Ang higpit po nito ay ano, M8 yan ah. 17 ang torque namin.
May alog pa.
Nga. Dito natin kung may kalog pa. Narinig nyo naman po. May kalog pa. Yan yung nagpapaingay.
Ito ulit.
O, yan ulit. Yan muna. Dito muna tayo. Dito muna tayo mga tropa. Inano natin na ilalapat para mawala yung kalog.
Plastic gauge talaga maganda dito.
Hindi plastic gauge ang ginagamit dyan. Ginagamit ang plastic gauge sa sigunyal. Pag nagpapit ka sa machine shop.
Journal. Yung journal nun.
Sa bearing cap. Pagka galing sa machine shop, hindi mo pwedeng gamitan yan ng ganyan na hindi mo naman pinamachine shop. Yan kasi pinapasikip lang natin yan para mawala kalog. Yan, maghahasa siya dito. Buksan mo yung ilaw mo dun. Buksan mo yung ilaw. Yan. Maghahasa siya ano, 10 sulong. Pasulong lang ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay na. Punas, punas, men. Yan, magpipit na siya ulit. Pitin natin kung may kalog pa. Yun, nasukat na natin yun, di ba? Lagyan mo kayong langis. Hindi, may lang basa ba?
Hindi na.
Basa pa ng langis yan.
Hindi na. Ito.
Hindi, ito. Alright.
Hindi, yung pambalot ng notebook. Yan, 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 yan. Maganda yan.
Parehas lang yan.
Ito, gunting oh. Oh.
Mas manipis to.
Oh. Ganito kahaba oh. Uy. Gumawa ka ng 10 piraso. Yan, nagagawa siya ng 10 piraso mga idol. Ito na, hinigpit na naman namin itong hinasa namin kanina. Ang oras sa atin talapitan ay alas 11 na. Itong inis ka, alas 11 na ng gabi. Yan, di pa po kami natutulog.
Si 11.
Alas 11 na po ng gabi, hindi kami matulog mag-ama. Ito, si Axel at si Matthew. At saka ako. Yan o. Aray ko. <laughs> Nauntog pa ako. Yan. Hindi kami natutulog kasi mga ano kami, mga bat.
Laki pa rin.
Ah.
Tingnan mo yun, oh.
Malaki pa yan. Sige, tanggal ulit. Parang wala ingay. O sige po, update na lang po namin kayo mga idol. Thank you for watching. Bye.
Have a great night.
Mag-ano na kami, magpapa-start na kami ng aming hinasa. Ito, ano, albularyo. Anuhin mo na ng dahon.
Tinatawas ko pa eh. Wait lang.
Ano na po ng albularyo. Dahon na po. Yan na, oh, yan, yan, yan. Sige, start, Matthew. Ikrang.
Baba, sino bibirit?
May silinyador na yan, tungo. Okay, start. Neutral mo. Yeah, start na kami mga tropa. Mga idol. Okay, start. Yeah. Tahimik na, tahimik na. Bitaw, pabitaw mo na yung silinyador.
Bubida ng konti.
Titining pa yan. Yan, tahimik na.
Dapat nga eh.
Medyo malayo, magaspang pa ang rocker arm. At i-align pa namin yung ano, yung karburador, itotono pa namin. Bigyan mo ako, itotono ko yung ano, yung ano. Ang oras ay ano na, ang oras. Tingnan mo oras. Alas 12:30 na. Gising pa kami.
Yeah, wala na yung maingay. Nabawasan na, di ba? Okay na yan, normal na yan. Karburador na lang problema. Papalitan natin ng ibang karburador pag ayos na minor.
Pero wala na tugak.
Ha?
Wala na tugak.
Wala na.
Ang ginawa mo. Ayun na.
Start, ha? Karburador na lang yan. Okay na yan. Okay na yan. Yan na yung ano niya. Yan na talaga yung kalansing.
Yung balance.
Oo. Makalansing na siya talaga. Babaguhin natin yan pag ano.
Pero wala rin lagutok.
Wala na yung lagitik. Oo. Ito-tune up na lang yan. Tune up. Kasi masyadong malayo tune up natin. O, sige po. Thank you for watching.
Huhulihin pa.
Bye-bye. Hello, hello. Good evening mga idol. Ah, good morning na pala. Good morning mga idol. Oh. Alas 12:30 ng gabi. Ah, ng madaling araw na pala. Tinapos namin tong sa ni Axel. Gagamitin kasi nila eh. Yan. Okay na. Normal na yung lamig. Kaya lang yung carburetor may problema pa. Papalitan namin carburetor. Hindi pa makuha yung magandang minor. Tapos yung tune up, i-tune up na lang para mawala yung ingay. Ah, ano, iba-valve clearance na lang. Valve clearance pala ang tawag. Okay. Yun po mga idol. Kitang-kita po ninyo. Maganda rin tubig niya. Kahit tingnan niyo po mabuti.
Ayan po, binirit natin. Wala pong nangyari sa tubig. Ano po? Tapos ito, punong-puno pa rin. Kanina pa kami umaandar. Umaandar na kami ng mga 20 minutes. Okay. Normal na normal na po ang kanyang tubig. Ayan po mga kaibigan. Marami po salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Pirit si Axel kasi ano eh. Okay, patsi mo na ilaw, Arian.
Dito na tayo ikot pa.
May kasunod kang malaki sa likod ah. Tumabi ka muna. Yan, magbabaking na po kami mga idol. Nagte-testing lang po kami. Oh, may motor, may ano, may bike. Humahagibis pa naman, Geb. Liko. <laughs> Nagte-testing lang kami mga idol. Nandito kami sa ano, anong lugar to?
Bestone.
Bestone. Bigyan mo nga sa mga magandang hirit dyan.
Eh, kinta.
<laughs> Alright na. Maganda na siya. O, sige po mga idol, na-testing na po namin. Bye bye. Thank you for watching.